Matay kang tungkol.
Enjoy life to the fullest. Eat, eat the food you want. Sa? Hmm. Kali-wali brown bread. <laughs>
Palaw, palaw.
Oh, yan. On, yan. Nag, nagpapalengke yung donya ng Oman. <laughs>
Na ayaw umuwi.
Yayaman na kasi five years na hindi umuuwi.
Uy, adu mo latanan ijay no apay nga insagay sa dakitan tanan tagay sagay sa. seven fifty ba? Hamot.
Nangina, one four.
Ngamin hangamin pa nga ag-expire.
<laughs> Oh, ito. Pinilipig. Ano na, papar, papar.
Papadala. Padala na lang ang pera.
Tata, nagpadala ka?
Awan, hindi pa ilaing kay panggatang dati.
Oh, meron palang ampalayang dry.
Panggatang da iti.
Bit bitter gourd.
Ang palaya naman kaya yan.
Roasted greens, bakit anya nga iti ko na dagita? Naglalaok mo.
Um, roasted. Mm, da, balatong. Nya dagitoy. Mais, ano yan.
May pinigyan nagwan Ryan.